Let's go, guys, uwian na. Tara, let's, tara, let's. Ang dami.
Okay, hold on.
Dami. Isang timba.
Nako, ito na, ito na. Mabigat yata, Mark, ah.
Uwian na.
Oh.
Kasama po natin yan?
Dito. Ito na yung kan.
Sampu, sampu.
10 na malalaki.
Wow! Oh no.
Oh.
Oh.
Pero iniwan pa naman yung ano nila doon, te.
Kasi baka mag-ano eh, kumagat dito eh.
Okay.
Ayun sa inyo, kunin na natin.
Oh, sorry. Ayos.
Tama ko?
Kunin mo yung balde mo.
Oh.
Ah, sige, isa, isa.
Grabe.
Ayos.
Sino yung babae? May mga babae. May mga babae dito. Tanggalin yung mga babae.
Yan, so, ay, sige na, ano mo na, lagay mo na lahat yan.
Sino ba kita natin?
Halika, sorry.
Grabe, oh.
Tali mo muna.
Ay, sorry, sorry.
Yes, kukunin ko na yung sa akin.
Igpitan mo, no? Ah, siya, si ate, si ate.
Oh my God.
Oh, babae. Yung babae nga.
Check it, check.
Oh, kuya, patingin lang sa ano, yon yung pagkakaiba.
Imbes na triangle siya, parang pabilog siya.
Parang
Oh, wait, sandali lang, bro.
Ayos, bro.
Ah, babae yan.
Oh, yan ang masarap, pero bawal.
Pero bawal po.
<laughs>
Oh, sige, balik, pagbalik namin.
Ay, hindi pwede siya ako. Alisin mo muna yung timba.
Yung timba. Eh, pilihan nyo na lang muna. Yan, pasok na yan. Lalaki yan.
Lalaki to. Dito?
Oo, dito. Lalaki yan.
Basta check mo.
Lalaki rin yan, lalaki.
Ayun.
Wen, kalamin.
Lalaki rin, lalaki.
Takal na.
Agsubli ka pa, agsubli ka pa, Jai.
Subli kami, alam niyo, kanya na.
Kunin ko muna yung akin.
Ayos.
Usually Dungeness babae.
Dungeness ang lalaki.
Babae.
Babae.
Okay. Ako na magtapon, kuya.
Oh, sila. Oh.
Para kuan, oh. Kita nyo na. <laughs> Ah. Ayos. Ay, iba yung net. <laughs> Naloko na.
Sige, ano mo muna, pas mo muna yun. Mayroon dyan mas malaki. Lalaki na.
Sige, lagay mo doon. Tapos pagdating sa taas, doon mo check doon meron.
Oh, sige, lagay mo na lang.
Pwede naman itapon mo sa taas.
Pero
Ito, pasok to. Pasok
Pasok na yan.
Pasok yan, laki.
Yan, mas malaki.
Grabe.
Oh, maganda na.
Pwede na, pwede na.
Yes! I'm good! Don't worry, boy!
Ah, iba yung pag ganito, no?
Ayaw niya maging milyonaryo, no?
Hindi yung pag...
Lalaki lahat, lalaki.
Ikaw pala lang tinga, ah.
Ayos.
Ayaw timba.
Lakay, duwa-duwa lang mabalay.
Uy, huwag na, huwag na.
Okay, may kukunin pa na isang ano, Tatlong cage.
Lang yan, Brad.
Ay, yung tali. Sige, sige.
Ay! Oh, sige, don't worry.
Huwag kang hinga.
Marunong mag-balance, Brad. Tubig lang yan.
Huwag kang hinga.